What's up mga sadik, Tom TV is in the house again, and for today's video, kung naghahanap kayo ng beach na napakamura lang sa halagang 20 pesos ay mag-e-enjoy kayo dito sa Tando Beach Resort. Dito lang yan sa Infanta, Quezon. At ang kagandahan nito, meron sariling pool para sa mga kids na ayaw magpunta sa dagat. At yung mga cottage naman nila, naglalakihan yan, pero huwag kayong mag-alala dahil napakamura niyan. Pwede din kayong mag-camping dito dahil napakalawak ng kanilang beachfront at kagandahan nito, napakaganda ng dagat. Kaya sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go!
Mga sadik, yung Tando Beach pala, ito yung ano, contact number. Si Kuya Buda, ayan. Kuya Buda. Screenshot nyo na lang po. Most visited pala siya mga sadik ng 2002, 2022, tsaka 2023. Yan o. Ang kagandahan dito mga sadik, may swimming pool sila pero hindi naman ganun kalaki. So kung gusto niyo lang magbabad doon para at least kung tinatamad kayo pumunta ng dagat, pwede kayo magbabad kasi mga pang kids pwedeng pwede doon para at least mas mababantayan niyo yung kids. Tapos may basketball court, tapos volleyball court, meron din sila. Yung dagat dito mga sadik is hindi white sand. Mag-gray siya, yan, mag-gray na parang brown. Tapos naghahalo yung mga parang grabang ganto. Ayan. May mga ganyan, grab, batas, buhangin. Yung dagat dito mga sadik, sa part na to, pag naglakad kayo papunta doon sa malalim, dito may medyo mabato. Pagdating doon banda sa pinapaliguan nila yan, maganda na, malambot na. Pwede pa kayong gumamit ng kanilang mga duyan mga sadik. Ayan. Pwede kayong mag-relax-relax dito sa gilid na to. Tapos maraming tindahan mga sadik. May tindahan dito. Doon may mga tindahan. May pisonet din mga sadik. Tapos pagdating dito mga sadik, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kung may kasama kayong kids at ayaw niyong paliguin sa mismong dagat, dito pwede pwede sila sa may pool. May pool dito mga sadik pang kids. Pero pwede rin kayo maglublob kung gusto nyo, trip nyo. Kahit <laughs> matanda na kayo. Yan, pwede kayong maglublob dyan mga sadik, pang kids. Para at least yung mga kids hindi na masyado naboboring doon sa dagat. Tapos may mga gantong, ano rin pala sila, cottage. Ayan, 2,000 yan mga sadik. Ayan, 2,000 pesos lang yan. Tignan kung gaano kalaki yan. Yan pa. Ang lalaki ng cottage nila mga sadik, tsaka mura lang. Yan. Meron sa taas, mga rooms. Tapos, meron sa baba. Yung mga ganito is 700 lang, napakamura mga sadik. 700 lang day tour at 1,000 yung kanilang overnight. Tapos yung CR naman nila, marami naman CR. Mga typical na CR lang yung mga maasahan nyo dito. Siyempre, pag mga gantong beach, mga raw beach is, asahan nyo na yung mga gantong CR is mga typical lang. So may tubig, may timba, ayan. All goods pa rin naman. Mga ganyan, mga sadik.
Ayun yung marami namang ano, ang daming mga CR yan. Oh. Hele-hilera yan. Lagpas 10. Ang ganda ng kanila dito, ang ganda na ito mga sadik. Kung pupunta kayo rito at marami kayo, dito pwedeng pwede na, ang laki. Tignan nyo naman kung gaano kalaki yan. Pwede kayo matulog sa taas, tapos yung sa ilalim, ang laki pa ng pwestuhan nyo. Diba? Tapos dito, may mga ano, itong A8 is 700 din. May mga socket naman yan, pwede kayo mag-charge tsaka magdala ng mga ano nyo, rice cooker o kaya kung anong mga electric na gamit nyo. Dito naman may parking. Yan. Malilim naman yung parking nila. Tapos, pwede kayong maglagay ng tent dito mga sadik. Pag nag-tent kayo dito is 250 for couple. Kasama na lahat yon. Pero, pwede daw kayo makiusap na mag-cottage na lang kayo at mas makakabawas pa kayo. Meron din pala sila rito, ayan, court, basketball. Pwede kayo mag-basketball dito mga sadik. Yan. Para sa mga naboboring. At meron din volleyball. Pwede kayo mag-volleyball dito. Yan. Ito yung volleyball place nila. Tatlo yan. Ayan, meron pa dito. Ang lawak mga sadik eh. Kaya ang ganda eh. Tignan nyo naman oh. Diba? Yung mga motor namin dito lang yun. Tapos tignan nyo yung paligid mga sadik, napakaganda. Meron din kubo, yan. Ito is 500 pesos lang mga sadik. Pero malaki na yan. Malaki yan. 10 pwedeng pwede na. Mas malapit pa kayo sa mismong ano, mismong dagat. So ayan. Malawak yung kanilang seashore mga sadik. So makakatakbo-takbo kayo at kung may kasama kayong kids, mas okay kasi ma-enjoy nila yung paligid, makakapag-ikot at pet friendly rin to mga sadik. So ito yung mga harapan naman mga sadik. Dito sa pwestong to maganda kasi ano, covered ng mga puno yan. Diba? Doon meron pa sa part na yan. Malawak yung kanilang ano, seashore mga sadik, mga dagat. Ang kampante na ng dagat. Tignan kung gaano kaganda oh. Dito yung pwesto namin. Yung pwesto namin is 700 pesos lang. So kausapin nyo na lang yung may-ari. Si Kuya Buddha, ayan. Eto 500 pesos lang. Napakamura. Tignan nyo kung gaano kaganda, di ba? Open cottage, all goods in the woods na yan. Dito 700, napakamura. Siyempre, eto yung mga kasama natin. Kanta-kanta.
Papangit pa sa iyo.
Dito naman, ito naman mga sadik is 2,000. Yan. May bato. Kung gusto niyo yung mga ganyang ano, setup, okay, may 2,000 lang yan. Meron din sila rito aircon na room. Yan. Mag-inquire na lang kayo dito mga sadik. Pwede pag umaga mga sadik, may table naman dyan. Pwede kayo magtambay dyan sa part na yan. Ayan. Tapos may lifeguard naman dyan mga sadik. So goods, all goods in the hoods. I love Tando. Ayan o. Pag nag-tent pitching kayo dito mga sadik, kung couple lang kayo is 250 pesos ang babayaran nyo. Pero kung pwede kayo makiusap sa may-ari dito na mag-cottage na lang para at least pwede pa rin kayo mag-pitch ng tent, libre na yon. So mababawasan lang yung pinaka rent niyo sa cottage. Ang bilis kausap ng may-ari dito mga sadik, napakabait si Kuya Buda. So kausapin niyo lang, tapos hingi kayo ng kahit konting discount, mabait at magbibigay naman kaagad siya. Pwede kayo manghiram ng mga kaldero, mga utensils na pwede nyo gamitin pag magluluto. Marami na rito. So wag tayo magdala para less kayo sa ano, sa mga dadalhin nyo. Sis, may dalang kape si Mrs. Oh.
Damn. Yeah.